So yun, babiyahe tayo ngayon na Nagcarlan. Dadalhin natin itong pabo. Pabo to eh, pabo. Dadalhin natin sa Nagcarlan delivery. So, tignan natin kung gaano kalayo ang mararating ng full tank natin. So meron naman tayong kilometer reading dito sa motor. So ito, hindi ko nga alam paano ko ikakarga to eh. Kasi sa likod, ano eh, basta bahala na, diskarte na lang natin, papagas pa ako. So yun, nagawa na natin ang paraan. Ito, magpapa-full tank kasi ako mamaya. Paglabas, so hindi ko muna pinaking tape ng marami. Konti lang. Overdose pa yan, shoutout kay Overdose Moto Products yan. Napaka-solid nung packaging tape mo. Tatanggalin din natin mamaya yan kasi magkakarga tayo ng gasolina. Yan. Kaya konti lang yung nilagay natin. So ayun, samahan nyo ako. Biyahe muna tayo. Zero muna natin to. Settings, 0. Yan, 0 kilometers bago umalis ng bahay. So ito pala yung dinadaanan ko araw-araw, lalo pag maulan, grabe. Kaya palaging dugyot yung motor ko. So pasensya na kayo kapag nakita nyo madumi yung motor ko. Ito lang naman yung dinadaanan ko araw-araw. Palabas at papasok ng bahay. Yan. Kawawa. Malambot yan lupa na yan. Dahan-dahan lang. Yan. Kapag tuloy-tuloy yung ulan, napakalambot ng lupa rito. Ay ano, dito ilang beses na ako bumaligtad dito eh. Bumalentong na ako dyan. Mali pa yung daan ko, dapat dito ako sa kabila. Tayo dyan, dudulas tayo dyan. Napatay ang pam. Gigil ako. Ayan, kita nyo, dumudulas. Ay nako, hirap.
Pag dito kasi ako dumaan sa kabila, wala akong dadaanan dyan. Ayan, oh. Dudulas lang ako. Ay, nako. Araw-araw, puro putik yung motor ko. Ay, nako. Dito lang naman. Hanggang makalabas sa highway. Ay, sa highway dito. Sa labasan. Kawawa naman yung pabo sa likod. Hilong-hilo na siguro yun. Hindi pa kumakain yun eh. Ikaw ba naman, ikulong ka ng 24 hours sa, ano, sa kahon eh. Tapos wala ka pang kain eh. Para naka-Bartolina, di ba? Pero, tagal maubos eh.
<laughs> Tapos na.
Oo, naiinip ako. Tinanggal ko lang ng putik.
Oo.
Babiyahe ako eh.
Para bawas.
Oo. Okay na yan, kuya. Salamat po. Oo.
Ano naman, sir?
Pabo.
Ay.
Deliver sa Nagcarlan.
Tayo naman.
<laughs> Oo.
Nagcarlan, Laguna?
Yun, all goods na tayo. Jacket na lang. So yun na nga, full tank. From bahay hanggang dito lang sa labasan is 2.9 kilometers. So, babiyahe na tayo paakyat ng Jariel's. Ay ng 8:52. Yan, 8:52. Advance sa 40 minutes to eh. So dito sa orasan ko is 8:12. So kita-kita tayo doon. Bye-bye.
Pahinga muna tayo rito. Stop over. Dito muna tayo mag-stop over. 104 kilometers. Pahinga muna tayo. Mapang-aliw, bayang mapang-aliw. Oh, ito na nga yun. Liliw Laguna. Kaya nga Liliw eh, kasi mapang-aliw. <laughs> Tama ba? <laughs> So malapit na tayo sa underground cemetery. Kamusta na kaya yung pabo doon sa likod? Baka nagsusuka na yun dahil nahilo-hilo na. Pag ito pa, hindi kumakain yun. Kawawa naman. Tagtag pa ito sa likod. So malapit na tayo. 220 meters. Dito na sa unahan yun. Yung underground cemetery ng Nagcarlan. <laughs> Hi! Bilis natin, di ba? Saglit lang, mga ano oras ba? Mga alas 12 pa lang eh. Mas tayo sa Cabana eh, sa quarter to 10. 2 oras. Ito, underground cemetery. So ayan yung ano, underground cemetery dito sa kabila. Nandito na tayo sa Nagcarlan. Eh, sarado nga eh. Sinarado na yung ano, yung Shell, kasi dito sa Shell ang daan. So subukan natin ngayon. Hindi ko alam kung saan ang daan na ngayon eh. Dito yata. Pasok tayo rito. Sabi sa gilid daw ang daan eh. Ito. Oh, ito nga. Ito sa daan.
Eh, yung paabot, titignan natin kung ano itsura. Papakawalan dito sa baba eh. Nahilo-hilo na yan sa biyahe. Hindi ko po, dinala ni Kuya yun. Nakaano na eh. Ay, wala bang malulusutan yan dyan?
Pag lumusot lang doon sa may creek, sa may ano nga.
E, paano yun? Baka tumakas.
May manok doon ay magbabagbagan pagka doon. Ay, balot na balot pala ay.
Buhay pa ba? <laughs> Ang laki pala eh.
Parang nakasubsob na ah.
Oh? Kagabi pa nakakulong yan dyan eh.
Labas na ikaw. Kasi maka ng sariwang hangin.
Ayun ay, lagas-lagas yung balahibo niya eh. Eh. Laki pala eh. Lalaki pa yan?
Ay, lalaki pa, parang bata-bata. Ay, lalaki pa ba?
Ang laki oh. Tara na. Nalagas yung balahibo. <laughs> Pauwi na tayo. Papagas ulit tayo. Full tank. So para malaman natin kung magkano yung nakonsumo natin from Antipolo to Pagsanjan. So kanina nagpagas tayo 203, ngayon 270. So makatawid 200 lang yung gasolina from Antipolo to Pagsanjan. Tapos ilang kilometers ang tinakbo? Tingnan natin. 133 kilometers. 133 kilometers, 200 pesos. 218. So ayun, biyahe na nga tayo pa uwi. Dito pa lang tayo sa Nagcarlan. Nagkape lang ako kasi giniginaw ako. Umuulan doon sa may taas, sa pinanggalingan ko. Basa yung damit ko, nagpalit ako ng damit. Siyempre, sinuot na rin natin pang malakasan natin jersey, na easy jersey. So, yun. Biyahe muna tayo. Palabas pa lang tayo ng Pagsanjan. At time check natin is 3:30. So, biyahe muna tayo.